Welcome back sa ating panibagong video, mga ka-FordZ Moto. Ngayon ay may gagawin na naman tayong bagong eksperimento dito sa alaga ko. Kasi nung nakaraang sumali tayo sa Enduro Cross ay nag-overheat ito. Kaya ngayon ay susubukan kong lagyan ng blower ang radiator nito. Pero hindi ako sigurado kung gagana ba talaga to. Kaya itong mumurahing blower muna ang gagamitin ko. Dahil nga ito'y mumurahin kaya dalawa ang gagamitin natin para mas malakas ang maibibigay na hangin. Nang sa ganon, ang coolant sa loob ng radiator ay magagawa niyang palamigin.